Bidyong kuha ng pagdidemolish sa Sitio Malipay 3, Molino 4, Bacoor, Cavite noong February 6. Wala nang nagawa kundi umiyak at humagulgol na lang ang mag-inang ito noong makita nilang ginigiba ang kanilang tirahan. Maririnig rin sa video ang tanong ng bata, paano na tayo? Saan tayo titira?
Tayo titira.
Bukod sa paggigiba ng kabahayan, may nawalan pang pera. Wala na ngang tirahan, nawalan pa ng pera.
Sinong nagbuhat sa inyo ng TV ko kanina na andoon yung sahod ng asawa
Siyempre, wala nga amin yan. May kumuha na niyan. Kakapal ng mga mukha niyan eh.
Nawawala pati yung sahod.
Kakapal ng mukha ninyo.
Ayon kay Mang Hermie, umabot sa 4 na araw ang paninira at paggigiba ng kabahayan sa kanilang lugar. Kahit walang clearance o court order, tuloy pa rin ang walang awang paninira ng kanilang kabahayan sa Sitio Malipay 3, Molino 4, Bacoor City.
Pending yun, wala pang desisyon, bigla na lamang dinemolis yung mga kabahayan doon. Doon sa Sitio Malipay 3, Molino 4, Bacoor, Cavite. Doon mismo. Yung tabi ng river yon na ginagawang nilang DPWH project na yung slope protection project, yung dating 5 meters, ginawa nilang 30 meters. Then natapos na yung 30 meters, kumuha uli ng 16 meters para daw yun ay sa River Drive. Oh, ngayon, yung mga tao doon nasa 16 meters na ano, dinemolis nila yun na walang court order na samantalang mayroon pang nakapending na kaso nga yung forcible entry nasa RTC pa ng Bacoor. Branch 110 ng Bacoor. So,
Sinabi rin ni Mang Hermie, wala silang ibang malalapitan dahil ultimong alkalde ng Bacoor City kanilang nilapitan. Wala ring nagawa sa kanilang problema sa pagdidemolish ng kanilang kabahayan.
At yun ay nilapit namin sa aming mayor sa Bacoor. Sa katunayan nga, sumulat pa ang aming abogado doon sa kailangan na ipatupad nila yung city ordinance na Halimbawa, mayroong project ang gobyerno doon, kailangan mayroon silang ano tawag doon yung clearance sa LGU doon sa nasabing ordinance. So, lumalabas na wala silang clearance doon. Ngayon, nung nangyari yung demolition, hindi lang naman isang araw nangyari yung demolition doon eh. Sunod-sunod, bali 3 hanggang 4 na araw. Yung mga unang araw, eh, wala pang nirelease na tawag doon yung stop illegal demolition yung city government ng Bacoor. So mga pangalawang araw na, kasi marami na nasira mga bahay, biglang nagkaroon ng release ang city government ng stop illegal demolition sa Facebook, yung gano'n, sa media. Nung pinakita namin yan doon sa mga kontraktor na nagde-demolish, hindi nila iginalang yun. Bakit kamo? Ang sabi, peke yan. Wala namang pirma ni Mayor eh. Walang pirma kung sinong nag-ano doon. So, tuloy-tuloy ang demolish.
Dagdag pa ni Mang Hermie, matapos nilang makausap ang alkalde, lumapit rin sila kay Atty. Neri ng admin ni Mayor Strike Revilla, ngunit bigo rin sila.
Lumapit kami sa mayor. Sabi ko, habang ginagawa nila ngayon yung sinasabing DPWH ko, no, ay dapat kako, kung pwede, kasi nilabag na nila yung ordinansa, dapat kako, habang nag-iimbestiga kayo, patigil muna. Eh wala akong ginawang ano eh, ang Office of the Mayor. Pamamagitan ni, ano, ni lumapit pa nga kami kay Konsyal Aldi Pagulayan eh, na siya ang author ng ordinance na yun eh. Eh, sabi niya, tingnan natin na niya kung ano magagawa natin kay Mayor. Ngayon, bumalik kami ulit doon kay Administrator Neri, Attorney Neri ng admin ng ni Mayor Strike. Pinag-usapan namin yung ganyan. Sabi niya sa akin, sana inimbestigahan na nila yon. Ito, sinulatan na namin ang DPWH na DPWH daw talaga ang nasa likod doon. Kaya kung gusto nyo, i-demanda nyo anyang DPWH, sabi sa akin.
Yun ang rekomendasyon ng City Admin.
Oo, rekomendasyon, oo. Eh, sila ang ano doon eh. Nagpa-imbestiga. Sila talaga, nasabi na, nakasigurado ako na DPWH ang nasa likod nito. Sabi ko, hindi ba yung AFCHOA construction? Hindi, sila ang ano doon. Sabi ko, wala kami nakitang taga DPWH doon, nag-demolish. Yung mga trabahador doon, kako, Orange Boys. Sa likod may nakalagay EF Chua Construction.
Hanggang sa dumulog na sila sa Pizarra Flores, Subia and Law Office, Law Firm sa Makati. Dito sinalaysay ni Mang Hermie ang kanilang problema na umabot na sa pagsasampa ng kaso na di umano ang pagdemolis sa kanilang tirahan sa Sitio Malipay 3, Molina, Bacoor, Cavite.
Nagsabit ako ng mga documents para sa ipapile namin na kaso, sasampa na namin laban doon sa na ano yung dating nakapending namin na kaso doon sa project ng DPWH kuno.
Ayon kay Attorney Ariel Subia ng Pisa Flores and Law Firm Office na isinampang reklamo nila Mang Hermenegildo Tesorero Jr., April Joy S. Boribor, Alan R. Antonio, Agnes Rosal, Richard U. Pasorario, Rolines M. Curiba. Mahaharap ang EF Chua Construction INC sa illegal demolish of houses of residents of Sitio Malipay 3, Molino 4, Bacoor City, batay sa nakasaad.
Of course, una-una, yung demolition, yung kaso na yan, no, yung pag-demolish dyan sa mga kabahayan nila, illegal talaga yan eh. Anyone or any private party or even government cannot demolish or implement demolition of or driving out informal settlers doon sa Area nila without the proper coordination ng local government unit or the mayor.
Sa area nila.
At sabi nga, no one is above the law.
Yes, sir.
Kahit sino pa yan, may-ari, kahit sino pa ang totoong may, yung kamay na gumagalaw behind this corporations na nagpapalis. Eh, hindi yun dapat manaig o tumaas sa batas. Doon sa ordinance.
Dapat govern ka pa rin ng batas.
If there is no one above the law, neither is there below the law.
Tapos ito, lot 579.
Ako si Alfredo Patriarca, nagbabalita.
Okay.
Ganito ginawa nila.
Doon.
Doon. Pwede.
Sama mo.